Foundation, isa pong ekonomista rin, si Professor Sonny Africa. Sir Sonny, kamusta na po kayo? Si Xander po ito.
Hi, Sir Xander. Musta po? Kawawa ka naman, mag-isa ka ngayon.
<laughs> Opo eh, kasi po.
Na-flu si Ma'am Angel. Nasa taga QC siguro siya, no?
Opo, Quezon City po, sir. At nagpapahinga po muna.
Ayun. Oo nga.
Opo. Opo, sir, nabalitaan niyo ho ba itong panukala ni former Finance Secretary Cesar Purisima na tanggalin na raw ho sa ating sirkulasyon, i-demonetize na yung 1,000 peso bill and 500 peso bills para daw po maiwasan o mabawasan ang korupsyon sa ating bansa. Kayo po bilang eksperto sa pera at <laughs> eksperto sa pera po eh, no? Hindi sa ating ekonomiya, ano ho ang inyong opinion dito, sir?
Totoo lang, medyo kalokohan <laughs> yung proposal at medyo pang-utak mayaman siya eh.
Oh.
Pahirap siya sa mahirap at sa middle class habang hindi naman epektibo talaga dun sa sinasabing layunin na mahinto ang korupsyon. As alam ko, sa desperasyon natin makahanap ng solusyon para ikatutuwa natin mga maliliit na hakbangin. Pero sa totoo lang, sa dami ng mga band-aid na pinopropose, ito na siguro yung pinakapanis na band-aid kasi <laughs> hindi talaga niya maapektuhan yung yaman na naiipon ng mga corrupt ng opisyal at ng mga contractor.
Mm.
At napakadali lusutan. So kumbaga, in the end, pakitang kung sakali patupad siya, sana hindi naman, sabi ng mga opisyal, hindi naman sila pabor.
Opo. Mhm.
Pero kung ipatupad yan, ano lang yan, parang pakita na may ginagawa, pero ang dali-dali lusutan. Dali-dali lusutan yan.
Opo, kung sakali po sir na talagang maipatupad, no, na tanggalin sa circulation natin yung 500 and 1,000, ano ang magiging epekto nito sa pangkaraniwang Pilipino?
Sige. Well, unang-una, dapat malinaw. Kahit tanggalin yung 100, yung 500 at 1,000 pesos circulation, makakalusot yung mga halimbawa corrupt na contractor. Kasi kung overpricing yung ginagawa nila, hindi actually yung mga patong-patong na pera sa lamesa yung gumagalaw dyan eh.
Mm.
Kung overpricing, papasok sa account nila yan. So, overpricing, hindi ma-apekto. Yung pagtago nila ng kanilang yaman sa kotse, sa bahay, sa yate, pag-abroad, hindi apektado. So, kailangan malinaw doon. Pero ano nga epekto sa mamamayan?
Mm.
Alam nyo, grabe yan. At yung sa ngayon kasi, marami rin bawas sa mga informal sector natin. Yung paghawak nila ng pera, wala naman silang digital payments, wala naman silang mga bank account.
Yes, opo.
Marami sa mga Minimum wage earners natin at mababa pa. Actually, ang bayad sa kanila, cash pa rin eh. Wala naman mga ATM yan. Sa ilang libo lamang na mga negosyo actually may ATM. Doon sa humigit kumulang 1 milyon na negosyo sa Pilipinas, siguro malaki na, sabihin mo 20% ay may mga ganong klaseng ATM o mga banking system.
Mm.
So, ang pinaka-epekto niya, imagine nyo, may sari-sari store ka, bibilangin mo yan, pahirap din sa araw-araw sa nag-sari-sari store, sa nagbebenta sa bangketa, yung makakatanggap na manggagawa, bibilangin niya yung mas maliliit na bills.
Yes.
Alam mo yun, medyo ang laki ng risko na mamali ka sa pagbilang, may mas marami ka pang bitbit, mas mahirap yan, di ba? Mas tataba yung pitaka mo, kalo maraming pera, pero pareho lamang halaga, mas madali madakutan, mas madali mawala.
Mm.
Pero kaya sinabing utak mayaman, walang paki mayaman dyan. Feeling ng mga mayaman, porke meron silang credit card, meron silang cash card, meron silang digital payments. Parang iniisip nila, siguro lahat ng Pilipino ganito. Eh, sa probinsya, wala kang internet, naubusan ka ng charge sa cellphone. Medyo,
Mhm.
sorry ah, ang bait ko lang ngayong umaga, pero medyo kalokohan talaga siya.
Opo. <laughs>
Minsan ano, nung to sa area, sabi ko, iba talaga mag-isip ang mga rich sa atin. <laughs>
Mhm. Opo, kumbaga po parang out of touch.
Oo, ang hindi talaga nakatungtong sa lupa eh. So sa amin, tapos ano pa yan? Yung mga mayaman, wala silang pake. Kahit bukas, maglipat, kahit hanggang 20 pesos pagbawal nila, wala, hindi naman sila yung pipila sa bangko, di ba? Hindi naman pipila lang ilang oras sa bangko.
Yes, oo.
Yung mga mahirap at middle class, pare palit yung pera nila. Yung mga mayaman, baka kasambahay nila papuntahin nila dyan o baka, alam mo kasi hindi, yung mga mayaman, wala naman silang cash talaga na malaki. So hindi sila apektado. Pero yung mahirap, may middle class tayong pipila ilang oras para palitan yan. Tapos yung mga magnanakaw, halimbawa yung nakita nating litrato ng tambak-tambak na pera, ay nako, sigurado, babayaran nila yung bank, yung kilala ng bank manager.
Mhm.
Pakiuna naman to sa pila. <laughs> Alam niyo yun?
Opo, correct. Kumbaga, oh, <laughs> kumbaga ho ano eh, hindi yan po problemahin.
Sorry ah, kalokohan talaga. <laughs>
Kumbaga, 'di ba may kung may ano tawag din eh, kung gugustuhin, merong paraan.
Ay oo, yung mga corrupt, at yung mga corrupt, yan ang maraming maraming paraan.
Mhm.
Tapos, actually kaya medyo nakakainis yung ganung klaseng proposal. Ipagpalagay natin well-meaning siya, pero kahit na well-meaning siya, medyo hindi nakatungtong sa realidad.
Opo.
Ang problema sa klase mga proposal na lumilitaw ngayon, hindi siyang solusyon eh. Parang, kaya galit na galit yung mga tao. Kakalabas na lang survey, 97% naniniwala na malala yung korupsyon.
Yeah, oo.
Kaya nagalit yung mga tao. Alam nyo, ang dami-daming korap na opisyal. Daan-daan ang korap dyan sa Kongreso, maging sa Senado, libo-libo ang korap, hindi na sa DPWH, hindi sa ibang cabinet members. Ang simple lamang, ba't di nyo kasuhan ang lahat ng korap? Kahit mga lahati yung Kongreso, kahit maubos ng tao sa Senado, eh ano, eh korap sila, wala man silang dapat K na manatili sa poder. Pero ba't di natin nakakita yan? Ba't may mga Kala ko ang mga solution na ibabato na parang, hindi mag-demonetize tayo.
Mhm.
Kaya nakakainis eh, di ba? As in, maraming hindi nakakasapol, I think, at alam ng gobyerno to, na kung hindi bunutin yung korupsyon sa pamamagitan ng pag-atake sa corrupt, ganun yun eh. Kung alam natin may sistema ng korupsyon, ano bang itsura ng sistema ng korupsyon? Hindi naman procedural eh. Hindi naman yung malaking, hindi yung large quantity bills ang problema. Ang problema yung corrupt na opisyal. At kung hindi inaatake yung mga corrupt na opisyal at iwaksi yung daan-daan, libo-libong corrupt sa gobyerno, pati yung mga kanegosyo nila, kahit na anong drama mo, whether it's this pag-demonetize sa mga large quantity bills or actually even yung pag-release ng SALN ng ombudsman, actually lahat ng mga yan, kung hindi seryoso yung pamahalaan, na atakihin lahat ng corrupt, nandiyan niya para alipunga.
Mm.
Kahit na medyo nawala ng isang <laughs> linggo, isang dalawang linggo, pag ng baha, lalala ulit yan.
Paulit-ulit. Mhm. Opo, parang ano no, kumbaga po fungi.
<laughs> Pero sabi nga na po, at yung fungi, Makati lang eh.
Opo. Mhm.
Alipunga, kalawang, malala talaga. Cancer talaga sa gobyerno yung corruption. Grabe.
Opo. Ano ang reaksyon ng IBON Foundation doon sa lumabas nga pong survey na 97% ng ating mga kababayan ang naniniwalang widespread ang korupsyon sa ating pamahalaan?
I think, of course, malaking tulak siguro dyan itong mga scandal na lumabas kasi nasanay nga yung publiko sa korupsyon sa ilang dekada na. Pero sa amin na pinakamahalaga dyan, dapat hindi magkasya yung publiko na 97% na alam na widespread ng corruption. Huwag tayo magkasya dun sa sigurado, baka dalawang senador o baka 5, 10 kongresista at baka ilang dosenang contractor, DPWH officials. Tingin ko, ang pinakasusi dito, yung 97% na yan, huwag tayo magkasya sa iilan na siguradong ibibigay sa atin. Pati naman sa loob ng sirkulo ng Pangulo may ilalaglag yan. Pero sana magmula tayo sa realidad, literally, daan-daan ang corrupt na nasa Kongreso, both sa House at sa Senate. Literally, thousands ang corrupt, hindi lang sa line agencies, pati dun sa private contractors at mga firms na kasosyo nila. Kung hindi maiwaksi lahat yan, magalit pa rin tayo. Kasi, kumbaga, cathartic eh. Di ba, na may ilang mga kasuhan, medyo mahuhupa yung galit.
Yeah. Mm.
Pero pagdating ng 2028, kung pareho pa rin mga corrupt na opisyales pagpipilian natin, yun nga, parang alipunga, parang kalawang, parang cancer, lalagot hanap ng paraan yan sa darating na gobyerno.
Opo, eh ang mag-asawang Discaya ay hindi na raw po makikipagtulungan sa Independent Commission for Infrastructure dahil ang ginigiit po nila ay yung right to self-incrimination. Sa inyo ho bang palagay, magkakaroon ba yan ng malaking epekto sa ginagawa po ng ICI?
<laughs> I think oo, kasi right now yung pinaka-sensational na exposure ng sistema ng korupsyon dyan, yung mga Discaya. Pero actually, magandang halimbawa yan eh, kasi clearly, hindi na sa may pinoprotekta ng mga Discaya, may pumoprotekta sa kanila. Halimbawa, kung titignan lamang yung mga nilistang flood control projects dun sa Sumbong sa Pangulo website, kulang pa nga yan, hindi pa nga yan kalahati ng flood control projects kay Pangulo Marcos. Doon lamang makita mo may humigit kumulang 65 congressional district na may mahigit 20 bilyong pisong kontrata sa siyam na negosyo ng Discaya. So yan, questionable na yan. Alam mo, medyo may suspetsa tayo dyan na dapat yung 65 na mga representatives na nasa mga distrito na may Discaya projects, questionable.
Yes.
Pero ito yung nakatakot dyan. Hindi lamang yung nasa ruling party nandyan eh. Marami dyan syempre nasa partido ng Lakas at ng partido ng Presidente na Partido Federal. Pero marami din siya ay nasa PDP Laban, Hugpong, NP, NPC, NUP, pati Liberal Party. Yun ang punto nga, grabe yung corruption eh. So kung halimbawa kung yung Discayas ay dahil may pinoprotektahan sila o tinatakot sila ng mga protectors nila na tumihimik na kayo, ito yung point. Nandiyan pa rin sila. May pork barrel sa 2026 budget. Sigurado yan. At magkaka-pork congressman pa rin sa 2028 pagdating ng susunod na halalan.
Opo, sa inyong palagay, sino ho ang mga pinagtatakpan ng mga Discaya?
Oo. Sa totoo lang, pwede ilista actually yung mga proyekto <laughs> kung nasan yung mga Discaya. Marami din actually ay nasa, hindi ko na papakain yung isang distrito, baka malibel kami. Pero kung based sa Sumbong sa Pangulo website, ito ay mga kongresista sa Abra, sa Bulacan, sa Nueva Vizcaya. Kabilang yan doon sa mga, at sa Tarlac. Yan ang tatlo apat sa mga rehiyon na pinakamaraming proyekto ng mga Discaya.
Opo, may binanggit po si Ombudsman na Remulla na senador na yung kanya raw ho yatang kamag-anak ay may-ari ng isang construction firm na inililink o nagkaroon po ng transaction with the Discaya company.
Oh. Ayun, actually, sa totoo lang, ito yung pinaka dapat ikagalit natin lahat eh. Sa totoo lang, alam ng gobyerno ang lahat ng mga to eh. Tayo lang naman ang medyo nababaguhan sa impormasyon na to. Yun ang nakakagalit. Alam ever since ng lahat ng nasa gobyerno, may paper trail naman yan, nandyan yan. Alam nila kung sino yung corrupt. Naalala ko nga itong si Boy Sec Remulla, may interview sa kanya isang araw. Natawa ako doon sa comments niya. Nakita ang corruption na nasa kongreso ako pero walang basagan ng trip. <laughs> So, ano yun? Naalala niyo yun?
Opo.
So sabi niya, ayun. <laughs> So sa akin, hindi lang.
Kasi kumbaga po, alam nila na yung mga kabaro nila o sila-sila ho dun sa circle, merong nakikitang ganito pero hindi nagsasalita kasi nga meron kaming kailangan namin irespeto yung kasamahan namin sa Kongreso.
Saka, yun ang point eh. Hindi kakulangan ng impormasyon ng gobyerno ang problema. Ang kakulangan dyan, pinoprotektahan ng corrupt yung kapwa corrupt. Kahit kalaban mo sa politika, protektahan mo kasi corrupt ka rin. Kaya sa amin, ang pinaka-pinakamahalaga ngayon, huwag lamang sana magkasya doon sa impormasyon na binibigay sa atin ngayon. Kasi pinipili nila. Kaya nga, yung ICI, kaya nakasarado yung mga proceedings na yan. Kaya yung Sumbong sa Pangulo website, hindi pa kalahati ng flood control projects ang nilagay nila dyan sa website. Kaya wala at all listahan ng mga pork barrel dun sa kalsada, dun sa mga tulay, sa multipurpose buildings. Wala din lumalabas na listahan ng pork barrel dun sa mga guarantee letter, di ba? Para sa mga ospital. Kung seryoso yung gobyerno na galit siya sa korupsyon, ibigay niya impormasyon sa publiko, ibigay sa 97% na galit sa korupsyon, garantisado, gagalit tayo, may tulak para sa na managot lahat, at garantisado, yan ang mag-uudyok kahit pa paano na gumalaw, kahit pa paano yung medyo corruption agencies din natin, na corrupt din talaga, yung Ombudsman, yung sa DOJ, BIR, COMELEC, Civil Service Commission, medyo hindi pwede magmula sa loob ng solusyon eh. Kailangan magmula sa labas, kailangan magmula sa 97% yung solusyon. At yung galit natin, huwag tayo pumayag na ima-manage tayo ng may ilang mga sacrificial lambs. Dapat magpursige tayo humingi ng komprehensibong impormasyon para matulak natin sila. Gumalaw naman ng tama.
Opo. Siguro po sa panghuli na lamang po, Professor Africa, ano na ho ba yung mga, based po sa inyong mga consultations and mga dialogue, ano na ho ba yung latest na yung parang pinakamalapit ho sa katotohanan na wage increase para po sa ating mga kababayan?
Ay, kami pinapanindigan pa rin namin na kung di umabot ng 1,200 pesos ang minimum sahod sa pambansang antas, kulang na kulang pa rin yan. So, yung kwento namin ngayon, yung minimum wage ngayon ay mas mababa pa ng 20-25% kumpara noong 1989. So kulang na kulang talaga yung minimum wage ngayon. Sa aming kwenta, hindi bababa sa 500 to 650 pesos, depende sa rehiyon, ang kailangan bigyan ng dagdag na sahod. Ibigay ng dagdag na sahod.
Tsaka Sir Sonny, sana yung 1,200 across the board, no, buong bansa.
Oo, at ano yun, ilang beses na namin na-share naman sa Congress yung findings na yan. Justifiable ang 1,200 minimum wage sa lahat ng rehiyon. Yan ang pwede sabihin na nakabubuhay na sahod para sa isang pamilya ng lima. Lalo na marami sa mga pamilya na minimum wage earners, hindi na naman pangmayaman na dalawa tatlo lamang ang family size. Nasa 5 and above talaga yung family size ng mga mahihirap na pamilya.
Yes, kahapon nga po yung paksa namin, yung panukala na libreng sanitary napkin, no? Yung panukalang batas na gawin ng libre sa mga mag-aaral, sa mga health centers, kasi yung mga sa isang pamilya, kagaya po nung nakausap namin kahapon, 5 sila or 6 na babae. Yun daw hong sahod ng kanilang nanay napupunta ho sa sanitary napkin.
Okay.
O di ba, alam mo, di ba grabe yun? Yung sobrang convenience sa sanitary napkin. Pati yung ba dapat pang mayaman lamang? Medyo na, tama yung proposal niyan, pero i-across the board natin, ang dami-daming mga makapagbigay ng ginhawa sa ordinaryong Pilipino na mahal kung binabayaran talaga.
Correct.
So, yun nga, medyo, kung di ma-address yung malaki ang korupsyon, kahit sana yung mga maliit na hakbangin para makapagbigay ng ginhawa, sana naman bigyan ng tamang attention.
Opo. Hindi naman ho ba kayo nawawala ng pag-asa sa IBON Foundation na yung iba ho kasi naiinip, Sir Sonny, na ano ba yan, puro imbestiga, puro alam niyo po yun, hearing, press con.
<laughs>
Hindi naman ho ba kayo nawawala ng pag-asa na may patutunguhan itong pag-e-expose sa mga flood control anomalies sa ating bansa?
Ano, kasi may nakausap kami tulad nyo at nakita namin yung mga results ng survey, 97% naniniwala na malala yung problema. Hindi tayo mawala ng pag-asa kasi ibig sabihin, kamunta lang kailangan solusyon dito eh. Yung tinatago yung katotohanan sa atin, gusto nila manatili tayong bulag sa mga pangyayari. Pero kung may nagtatanong at may nakakuha ng sagot, may unti-unti talaga siya. Pero lalakas talaga yung loob mo na basta nasa tama, ilalaban mo yan talaga hanggang kamatayan pag sa susunod na henerasyon. Ganun lang naman talaga yun.
Maraming maraming salamat po, Professor Sonny Africa, Executive Director ng IBON Foundation. Maraming salamat, sir.
Good morning, Alexander. Ingat po.
Si Sir Sonny po ay isa rin po ekonomista, eksperto po pagdating sa economics at siya po ang Executive Director ng Think Tank at Research Group na IBON Foundation. Kaya